Magwa 1 month pa lang to sila sa 11. So, ang breed po nito ay Shih Tzu. So, binabottle feeding ko ito kasi parang wala nang didi yung nanay. After 1 month, hindi na siya nagpapadidi. So, ang ginagawa namin ito, binobote namin para alalay doon sa nanay kasi parang walang gatas eh. Kaya, tinatyaga kong padidiin. So, nangyari na rin sa amin to noon, yung unang aso namin na si Cassie. Nung manganak siya, nagkasakit. So, ang ginawa namin, dahil nga nagkasakit, na rin namin, binabattle feed. So, ito naman, balik na naman kasi ayaw magpadidi na yung nanay eh. Nung una, okay naman. So, ngayon, hindi na nagpapadidi. Kristo, alis yan. Hindi na nagpapadidi yung nanay. Kaya ito, malakas na rin dumidi, oh. Nagugutom na. So, ang gatas na ginagamit namin dito, yun yung Puppy Love. Mabibili din yun sa mga agrivet supplies, yung mga nagtitinda ng pagkain ng aso, vitamina, gamot. So, meron yun. So, yung huling bili namin, yung isang pack, siguro nasa mga 200 grams din, 315. Hindi ako nagkamali, 315. So, alalay lang din naman to. Minsan nagpapadidi pa naman din yung nanay, pero may time talaga na ayaw. So, yun nga, binibigyan namin para naman hindi masyadong gugutumin yung mga tuta. So, sanay na kami dito. Tiyagaan lang talaga to. Kung nag-aalaga kayo ng aso, alam mo rin to. So, yun lang po guys. Thank you for watching. Sana ay yung mga nag-subscribe sa akin noon ay bumalik na kayo manood ngayon. At bubuhayin ko na ulit itong aking YouTube channel. So, maraming maraming salamat at ingat kayo palagi. Bye-bye!